Another empowered woman naman na magbabahagi sa atin ng kanyang inspiring story sa She Shines. Kung sino siya, panoorin natin dito.
Age is just a number. Yan ang pinatunayan ng running Lola na si Lola Linda. Talaga namang inspiring ang kwento ni Lola dahil nagsimula lang siyang mahilig sa pagtakbo noong 2012 sa edad na 65. Habang ang iba ay hirap ng kumilos at marami ng iniinda sa edad na ito, si Lola Linda naman ay tuloy lang sa pagtakbo. Ngayon, sa edad na 77 ay maglalabing 2 taon na siya sa karera at patuloy na nadadagdagan ang hindi na mabilang niyang tropeyo at medalya. Palaban at hindi nagpapaiwan, lalo na sa takbuhan. Yan si Lola Linda. Ready na ba kayong ma-inspire at ma-amaze sa kwento niya? Kilalanin natin ang ating champion Lola dito lang sa She Shines.
At kasama nga po natin live dito sa studio si Mommy Rosalinda Ogsimer, isang 77-year-old ultra marathoner.
Wow!
Ah. Grabe, ang galing. Welcome po sa Rise and Shine Pilipinas, Mommy Linda. Good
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 morning.
morning.
morning! Parang hindi naman talaga tumatakbo at mahilig sa sports si ma'am. Pero ano po nagudyok sa inyo at paano kayo nagsimula rito?
<laughs>
Yung panganay kong anak, yun ang nagyaya sa akin. Kasi sabi niya, "Mama, wala kang exercise.
Okay.
Kailangan mong mag-exercise.
Mm-mm.
Kaya sumama ka na lang sa amin." Kasi sila tumatakbo. Ayun, nung una, ayaw ko talaga.
Mm-mm.
Kasi sabi ko, hindi ako sanay tumakbo. At saka, ayaw ko magsuot ng rubber shoes at saka jogging <laughs> pants.
Oo, oo. Mm. Oo. <laughs>
Ayun, ay pilit ng pilit. Kaya sabi niya, ano lang, lakad-lakad lang muna. Ayun, sumama naman ako.
Okay.
Ayun, unti-unti lang naman, hindi naman pwedeng bibiglain, tatakbo ka.
Mm.
Unti lang, takbo, lakad, takbo, lakad, ganun lang
Oo.
Oo.
nangyari.
Mm.
Ang 65 na.
Nagsimula siyang tumakbo 65 years old, ano? Grabe. Kung ang ilan ng at 65, eh, nasa bahay na lang na mostly sedentary na lang, ano?
Oo. Mm.
Pero si Mommy Linda, dyan start nagtakbo at the age of 65.
Yes.
Kaya yung mga at the age of 65 po, pwede pa po kayong maging ultra marathoner.
Pwede pa. Oo.
Okay, buti na lamang po at niyaya po kayo ng inyong anak noon, ano? Na sumali dun sa fun run na iyon.
Oo nga. <laughs> Oo. Oo, pagkakataon ko na
Ilang kilometers po yun? Yung una niyo pong tinry na yun?
5 kilometers.
5 kilometers.
5 kilometers. And then ngayon siya, umabot siya ng 65.
65 kilometers.
Kilometers.
Tell us about that experience po, Mommy Linda.
Oo.
Ay, yung 65, ano yun?
Mm-mm.
Napakainit. Mula sa Cabanatuan hanggang Dingalan. Ang ano namin doon, noong una, yun, sige, takbo, takbo. Pero yung bandang huli, siyempre pagod ka na, lakad naman.
Mm-mm.
May halong lakad, hindi naman tuloy-tuloy na takbo yun.
Ano na nga ako dun eh, tumabingi na yung balikat ko.
Okay, gano'n na, oo, kasi ang tagal nun, ano?
Ay nalalayan na ako. Pero natapos ko.
Galing,
Wow, yun ang
<laughs>
65.
mahalaga. Ilang oras niyo tinapos yung
Oo.
12.
65 kilometers? 12
12 hours.
12 hours.
hours, ano?
Hindi biro yun. Paano yung preparation niyo dun, ma'am?
Totoo.
May workout ako every other day.
Okay, ayun.
Okay. So until now, ganyan pa rin po yung routine ninyo?
Yes, oo.
Every other day, merong workout.
Kailangan maging consistent ka eh. At saka determination.
Oo, you're now 77 years old.
Yes.
So, ano yung mga pagbabago? Ano yung tingin niyo pong naging reason also why you push through with this kind of routine?
Malaking bagay ang naitulong sa akin. Katulad noon, masakit din ang tuhod ko noon bago ako nag-umpisa. Pero nung tuloy-tuloy na ano, nawawala unti-unti din naman nawala.
Yun,
O, yun.
Ayun.
okay. So may health benefits din
Yes.
Oo, may health.
talaga siya.
No maintenance medicine si Mami.
Oo, walang
Oo, walang maintenance, ano?
Galing.
maintenance.
Walang kahit anong sakit na nararamdaman.
<laughs>
Nakakainggit naman si Mami.
Sana ganyan din ako pagka 65 or at 77, ano?
Oo.
Pero I wonder po, ano, meron pa ba kayong goal na gustong ma-achieve? Like, kasi naka 65K na kayo. Gusto niyo pa ba pataasin yung kilometers na record ninyo, Mami Linda?
Sana nga, maano ko pa, mabalik ko yung dati na tumatakbo pa ako ng 42 kilometers. Ngayon kasi inuunti-unti ko, mula nung na-injure ako, eh, inunti-unti ko, nagsimula ako 10, tapos 16, tapos naging 21.
Okay.
Naka-ano ako sa 21 ngayon. Eh, pero next month, magtatakbo na ako ng 32.
32, ayun.
32K ulit next month.
Ang ganda ng aura ni Mami, no?
Nakakaganda at nakakabata ang pagtakbo.
<laughs>
Yan ang masasabi natin.
Oo, parang nakaka-inspire naman, no? Ako sobrang busy pero I
Totoo.
Yun ang gawin niyo.
think you have to find time, oo.
<laughs> Tumakbo kayo, yan ang nakakatulong. Oh.
Oo nga. Eh, ako kasi na-try ko rin before, pero mga naka 10K lang ako. Parang hiyang-hiya ako kay Mami Linda na naka 65K, ano.
Parang ako yata, wala pa 100 meters, sumakit na yung dito, parang nag-menthol na. Sabi ko, lakad muna ako. Kaya pa nag-jogging, hindi na jogging, brisk walking na lang ginagawa ko, oo.
<laughs> Oo nga eh. So anong tip ninyo, ano, Mami Linda, sa mga gusto rin tong itry? Hindi lang sa mga older ones, even sa mga younger ones. Kasi we would like to try also.
Yes, ako I myself, inspired ako tuloy, parang gusto ko mag-jog.
Totoo. Parang sali na tayo sa fun run.
Oo.
Oo, kailangan talaga yun eh. Kailangan kahit na konti-konti lang muna, okay na yun. It's never too late to dream.
Ayun, oo.
Ayun.
Pero ano ba to? Parang physical preparation lang or may mental preparation din ito, Mami Linda?
Kasama na rin yun. Siyempre, oo.
Okay.
Kailangan yun eh. Ano mo, yung isip mo talaga, kailangan. Kailangan ko tumakbo. Oo.
Ayun.
Sino kasama niyo pa nag-jogging kayo? Madalas family mo or minsan may solo trip ka din?
Minsan, dati kasi may coach ako, yun ang
Okay, may
Okay,
kasama ko.
coach.
ayun.
Oh, nung bandang huli, eh wala na.
Yung anak ko ng bunso.
Ayun.
Ayun, nandito nga yung anak niyang bunso eh, no?
Katuwa naman. Yes, oo.
<laughs> Kasama ninyo. So kasama, parang nagiging family event tuloy.
Bonding, oo.
O, family bonding, ano. Well, kami ay talagang hanga sa inyo, Mami Linda. Ika nga, ikaw talaga ay she shines, ano?
Salamat.
Oo, at sana ay tayo lahat ay ma-inspire na itry itong pagtakbo na ito na marami pong benepisyo sa ating kalusugan at ang ating edad po ay hindi hadlang para maging isang ultra-marathoner kagaya
Yes, oo. Yun.
Ay, tama.
po ni Mami Linda.
<laughs> You're welcome.
Thank you, Mami Linda, sa good vibes na hatid ninyo sa amin ngayon.
Thank you.
Kami po ni Profi ay tatakbo na <laughs>
Yes,
Oo.
dahil sa inyo.
opo. Hindi sa eleksyon, kundi sa daan.
<laughs> Sa running.
Saan?
Ayan.
<laughs>